Sumalang na sa pagdinig ng Senate Subcommittee on Finance ang DSWD para po sa kanilang 2024 national budget. Napuna ng mga senador ang maraming bilang na nasa contract of service ng ahensya. May ulat si Daniel Manalastas.
Sumalang sa pagbusisi ng Senate Subcommittee on Finance ang panukalang pondo ng DSWD para sa susunod na taon. Ibinida nila ang kanilang food stamp program na may layunin na mabawasan ang gutom sa mga mahihirap. Sa ilalim ng programa, nagbibigay sila ng monetary support sa pamamagitan ng electronic benefit transfer cards na mayroong 3,000 pesos food credits. Sa 2024, target nilang mabenepisyuhan ang 300,000 households.
Initially, we'll pilot the program with 3,000 households from the lowest income decile of Listahanan 3. We've selected areas suggested by the World Food Program, our partner, focusing on safety, security, and accessibility for all.
Sa kalagitnaan naman ng pagdinig, inusisa ng mga senador kung bakit maraming contract of service sa kagawaran. Ayon kay Senator Raffy Tulfo, ang ilan dito, 15 taon na nagtatrabaho at contractual pa rin. Kaya hirit ni Tulfo, baka pwedeng irregular ang mga ito.
Ba't nagkaganon?
Kawawa naman po yung marami dyan sa inyo na 15, meron pang 20 years na working hard for the department at hindi sila maging regular.
Sabi ni Secretary Gatchalian, kaisa nila ang mga senador na matugunan ang problema sa mga contractual na empleyado. Pero
Because of the DBM's tight fiscal space, lagi kaming hindi nabibigyan ng sapat na posisyon. Gusto rin ho talaga namin.
Okay,
We've submitted numerous requests, pero hindi lang ho talaga kami nabibigyan ng posisyon. Kung matutulungan ho kami, much welcome ho para ho mabigyan na ng sapat na posisyon yung mga matagal na sa departamento.
dahil dyan, kinumpronta ng mga senador ang DBM sa pagdinig.
Ano mararamdaman mo kung ikaw ay contractual lang dyan sa DBM? And then every 6 months, pagdating ng bago mag-expire yung kontrata mo, manginginig ka na, matatakot ka na kung i-renew ba ang kontrata mo o hindi, o baka masibak ka na. And then pag nagkasakit ka, wala kang benepisyo. Hindi nga, sagutin mo ako. Think of it, okay? Yan ang assignment ko sa'yo. Pag-isipan nyo dyan sa DBM.
Yes, Madam.
Dahil kapag hindi, next time, babatikusin ko kayo sa programa ko. Araw-arawin ko kayo.
We are just perpetuating this injustice, di ba?
Exactly.
Parang mali yata yun.
Sabi ni Secretary Gatchalian, kulang talaga ang social workers sa bansa. Ang total ratio raw, kung sa 30,000 na empleyado, aabot lang sa higit 8,000. Daniel Manalastas para sa Bayan.